Ito yung binili ko sa Shopee guys. So, try natin kung nakakapaglinis ba talaga siya ng silver. Actually, pwede rin daw siya sa gold. So, try ko lang yung few golds ko kasi baka masira eh. Diba? So, tingnan natin.
Tried the gold first. Tinesting ko lang. May, may ano rin yata. Meron din siyang pagbabago. Kasi nag-sparkle naman siya. Ngayon, I'm trying the silver. Oh, di ba? Nag-change siya. Nag-change siya mga kapatid. Ibig sabihin, legit yung panglinis natin. Alright? So, I will try the other one. Silver. Babrush din natin para okay. Oh, unti-unti na siyang nag-change ang color. You see? From very dark color, rusty color. Now, it looks like new. Let's wait. Medyo mahaba ang kanyang pagkakaluto. At saka, nangangamoy siya. Iba yung amoy niya, siyempre. Pero nakakatuwa eh, no? Oh, naging, naging bago siya ulit. Hanapin, hanapin ko nga yung mga ibang silver. Yung mga iba kong gold doon sa taas, maglilinis din ako. Okay.